Po kami ng advance. Mamaya na. Mamaya na din ang ano eh, ng maligayang masaganang bagong taon sa inyo po lahat.
Opo, mamaya gabi na. Bagong taon.
Sisimba po kami, pero mauna si Kuya. Pero nagising ka ng alas 5 na.
Opo, nag-practice po kami sa church po.
Alas 5 po na madaling araw, nag-practice po sila kasama si Tito Jun, si Kuya Luis kasama?
Hindi,
Di siya. Okay. Sige nak, ingat kayo.
Thank you po. Una na po kami tayo.
Mm.
Bye. Ingat.
Yan. So, yan sa mga, ano po, sa nagbigay nito, Tita Daisy, yan, nakadikit na po yan dyan, oh. Hindi yan matatanggal dyan. Tita Daisy, maraming salamat po. Yan. Yan po yung ano niya, picture niya nung elementary. Tapos si Kuya Steve. Yan. Meron pong isang ano dito. Yan, nabili ho pala sila Tito John ng mga gamit kahapon sa church. Tapos, yan. Salamat din.